Ito ang dalawang pinakamalakas na bansa sa buong mundo, ang Estados Unidos at ang China. Ang agila laban sa dragon. Magkalayo man ang dalawang bansa, ramdam dito sa Asia ang bigat ng kanilang rivalry. Pero bakit nga ba natin kailangan pag-usapan ang pag-uumpugan na ito ng Estados Unidos at ng China? Ito'y dahil kung dumating ang araw na magbanggaan ang dalawang higanting ito, hindi lamang sila ang madadamay, kundi ang buong mundo. At para sa ating mga Filipino, hindi ito malayong usapin. Ang South China Sea, ang Taiwan Strait, ang mga pinakamaiinit na flashpoint sa daigdig ay nasa ating bakuran lamang. At kapag sumiklab ang apoy ng digmaan, siguradong aabot ang init nito sa atin. Hindi lang ito simpleng paghahambing ng armas at bilang. Ito ang pagsagot sa napakabigat na katanungan. Sino ang tunay na malakas? Ang agila ng Amerika o ang dragon ng Asya? Unahin na natin ang Estados Unidos. Sa loob ng mahigit isang siglo, silang tinaguriang pulis ng daigdig. Laging nakabantay, laging handang kumilos saan man may banta. Pagkatapos ng Cold War, ang US military ang nananatiling tanging tunay na superpower, walang katapat sa lakas, lawak at saklaw. Ang American military ay may global reach kung saan ang kanilang presensya ay nadarama sa buong daigdig. Sa kasalukuyan, may higit 750 military bases ang Amerika sa iba't ibang bansa. Ngunit bakit nila ito itinayo? Para makontrol ang mga choke points ng kalakalan, para masiguro ang mabilis na pagresponde sa mga banta, at para na rin ipakita sa iba na kaya nilang dumating kahit saan, kahit kailan. Isa itong malaking paalala na kapag nagkaroon ng kaguluhan, ang respondeng Amerikano ay ilang oras o minuto lamang ang layo. Pagdating naman sa karagatan, ang US Navy ang emperador ng mga alon. Kung mayroon mang lumulutang na barkong pandigma sa dagat, ito'y dahil pinayagan itong maglakbay ng US Navy. Mayroon silang 11 supercarrier, kung saan bawat isa ay puno ng mga fighter jets, missile, libo-libong marines at ito'y pinatatakbo ng nuclear propulsion. Isa itong lumulutang na lungsod na kayang magdala ng giyera at pagkasira kahit saan mang bahagi ng mundo. At ang mga supercarrier na ito ay hindi lumulusob ng mag-isa. Ang mga ito ay suportado ng daan-daang destroyer, cruiser at mga nuclear-powered submarine na kayang magtago ng maraming buwan sa ilalim ng dagat.
Ang kalangitan naman ay pinaghaharian din ng US Air Force. May libo-libong eroplanong pandigma, daan-daang 5th generation stealth fighters gaya ng F-22 at F-35, at napakaraming multirole fighters na kayang umatake sa mga target sa himpapawid man o lupa. At higit pa roon, hawak nila ang pinakamodernong stealth bomber sa mundo gaya ng B-2 Spirit na kayang magdala ng pagkawasak bago pa man mapansin ng mga kaaway. Kapag pinagsama ang lakas ng carrier aviation ng US Navy at ang mga air asset ng US Air Force, makikita mo ang tunay na dahilan kung bakit walang kapantay ang American strike capability. Pagdating naman sa purong destructive power, hindi rin nagpapahuli ang USA, lalo na ang kanilang mga sandatang nuklear. Bagamat hindi sila ang numero uno pagdating sa pinakamaraming nuclear warhead, ang US nuclear arsenal ay ang pinakamoderno at pinakamaasahan. Mayroon silang mahigit 5,200 na mga nuclear warhead na pupwedeng itira sa pamamagitan ng mga ICBM, strategic bomber at mga nuclear submarine. Ang Estados Unidos ay may tinatawag na the Nuclear Triad. Ibig sabihin, kahit sabay-sabay mong wasakin ang mga nuclear bases nila sa lupa, may matitira pa rin silang nuclear weapon sa ere sa pamamagitan ng mga strategic bomber at nakatago sa kailaliman ng karagatan sa pamamagitan ng mga nuclear submarine nito. Ito ang tatlong espada ng USA, ang kanilang mga nuclear weapon sa lupa, himpapawid at dagat na sabay-sabay kayang maghatid ng puwersa at pagkawasak na hindi pa nakikita sa kasaysayan. Bukod sa lakas militar, ang USA ay sinusuportahan ng kanilang mga kaalyado at kaibigan. Sa likod nila ay ang NATO, ang North Atlantic Treaty Organization, ang pinakamalaking alyansang militar sa kasaysayan na binubuo ng higit 30 bansang miyembro katulad na lamang ng United Kingdom, France, Germany, Italy, Canada at iba pa. Sama-sama, may mahigit 2 milyong sundalo ito, libo-libong mga eroplano, barko at tangke, at maging mga nuclear weapon na handang backupan ang Estados Unidos kapag nagkagipitan. Sa Pacific region naman, bagamat walang formal na alyansa ang USA sa Japan, South Korea, Australia at Pilipinas, sila ay matatag na magkakaalyado sa pamamagitan ng mga mutual defense treaties at mga strategic partnership. Ang ibig sabihin nito, saan man sila lumaban, sa Atlantic region man o Pacific, may mga bansang handang sumuporta at tumulong sa Amerika.
Pero bakit nga ba naging sobrang makapangyarihan ang hukbo ng mga Amerikano? Ito ay dahil sa kanilang tinatawag na The Two-War Doctrine. Ito ang ideya na dapat laging may sapat na lakas ang Amerika upang makipaglaban sa dalawang malaking digmaan ng sabay at kaya pang sumabak sa isa pang mas maliit na krisis. Isang halimbawa, noong dekada 90, pinangunahan ng Estados Unidos ang Gulf War para palayasin ang mga Iraqi sa Kuwait. Kasabay nito, aktibo ring nakikidigma ang mga Amerikano sa Balkans bilang bahagi ng Yugoslav War. Habang abala sila sa dalawang digmaang ito, ang US Army naman ay nakikipaglaban din sa mga warlord sa Somalia na makikita sa pelikulang Black Hawk Down. Hindi ito simpleng kayabangan, kundi patunay sa lawak, kapangyarihan at tibay ng depensa at logistics ng US military. Hindi lang sila basta may lakas. Sila ang kauna-unahang bansa na kayang magdala ng digmaan sa iba't ibang kontinente ng sabay-sabay at manatili pa ring matatag. Isa itong kakayahang walang kapantay sa kasaysayan ng militar. Sa kabilang bahagi naman ng Pacific, naroon ang pinakamahigpit na karibal ng Estados Unidos, ang China. Sa nakalipas na mga dekada, mula sa pagiging bansang nakatuon lamang sa kanilang sariling teritoryo, naging mabilis ang kanilang pag-akyat. Pinalakas ang hukbo, pinayaman ang ekonomiya, at pinahaba ang anino ng kanilang impluwensya. Mayroong tinatayang 2 milyong sundalo ang People's Liberation Army ng China, ang pinakamalaking hukbo sa daigdig. Para mas madali mong ma-imagine, isipin mo na lamang na lahat ng naninirahan sa buong Quezon City ay sundalo lahat, mula sa mga bata hanggang sa mga matatanda. Sa nakalipas na mga dekada, dumaan ang kanilang malaking hukbo sa proseso ng napakabilis na modernization, mula sa mas makabagong armor, artillery, hanggang sa mga digital command system. Ang malaking hukbo ng China ay simbolo ng kanilang ambisyon. Magkaroon ng isang puwersa na hindi lamang magtatanggol ng kanilang teritoryo, kundi isang hukbo na kayang lumaban sa pinakamalalaking kapangyarihan sa daigdig, katulad na lamang ng Estados Unidos. Sa karagatan, mabilis ang paglaki ng hukbong dagat ng China. Sa bilang, sila ang may pinakamaraming barko sa mundo. Tinatayang meron silang 370 na mga warship, kabilang na ang mga destroyer, frigate at mga submarine. Ngunit mahalagang tandaan, ang dami ay hindi nangangahulugan na dekalidad ang mga ito. Bagamat marami silang barko, marami sa mga ito ay hindi kasing moderno ng nasa USA. Karagdagan pa, maraming eksperto ang nagsasabi na kapos sa kahusayan at karanasan ang mga sailor at mga naval personnel ng China kumpara sa mga Amerikano.
Ang China ay mayroong tatlong aircraft carrier. Ito ang Liaoning, Shandong at ang mas modernong Fujian na kasalukuyang nasa testing phase. Malaking hakbang ito sa China na makapagpagawa ng sariling aircraft carrier sa loob lamang ng ilang taong modernization. Ito ay malinaw na tanda ng kanilang ambisyong pumantay at makipagkompetisyon sa mga pinakamalalakas na puwersa sa karagatan. Gayunpaman, sa dami at kalidad ng mga armas na bitbit ng mga US carrier at ng kanilang mga strike groups, kitang-kita na napakalayo pa rin ng agwat sa pagitan ng Chinese at ng American Navy. Sa larangan ng mga missile, ipinagmamalaki ng mga Chino ang kanilang tinatawag na Carrier Killers, ang DF-21D at ang DF-26 ballistic missile. Ang mga ito ay espesipikong dinisenyo upang tamaan at palubugin ang mga American supercarrier bago pa sila makapasok sa loob ng Western Pacific. Kung epektibo ang dalawang ballistic missile na ito, ito ay parang mga espada na nakatutok sa puso ng US Navy. Ngunit hanggang sa ngayon, nananatili pa rin itong untested sa totoong labanan. Teorya pa rin ang kanilang deadly reputation kung tunay nga bang banta ang mga ballistic missile na ito o isa lamang panakot. Ang People's Liberation Army Air Force ay tinatayang may higit 1,500 combat aircraft. Kabilang dito ang daan-daang J-7 at J-8, mga lumang fighters na unang lumipad noong dekada 60 at 80, at ang mga mas makabagong J-10, J-11 at J-16 na nagsisilbing mga multi-role fighters. Para naman sa mga Chinese 5th generation fighter, mayroon silang J-20 stealth fighter na pantapat sa mga F-22 Raptor at ang kasalukuyang dinedevelop na J-31 bilang sagot naman sa F-35. Ito ang unang seryosong hakbang ng China sa larangan ng modernong stealth technology at patunay ng kanilang mabilis na pag-angat sa himpapawid. Mabilis silang nagmo-modernize, naglalagay ng mga mas makabagong radar, mas epektibong missile system, at unti-unting lumilipat mula sa mga luma at hiram na disenyo tungo sa kanilang sariling teknolohiya. Gayunpaman, kahit na dumarami at gumaganda ang kanilang air fleet, isang bagay ang hindi pa kayang tapatan ng China. Ito ang husay at karanasan ng mga Amerikanong piloto. Ang mga US pilot ay sinanay sa pagpapalipad ng kanilang mga eroplano ng libo-libong oras kumpara sa mga Chinong piloto na aabot lamang ng 100 hanggang 150 hours. Karagdagan, ang kakayahan ng mga Amerikanong piloto ay hinubog ng napakaraming flight mission sa mga tunay na digmaan, rebolusyon at battlefield sa iba't ibang kontinente. Kaya naman, masasabi nating nananatiling dekada ang agwat sa karanasan at kalidad ng mga pilotong Amerikano sa mga Chino.
Pagdating naman sa usapin ng nuclear power, ang China ay may tinatayang 500 warhead at patuloy itong lumalaki taon-taon. Malayo pa rin ito kung ikukumpara sa mahigit 5,200 warhead ng Amerika. Ngunit sapat ito upang magsilbing deterrent laban sa sinumang nagnanais na umatake sa China. Tulad ng mga Amerikano, ang mga Chino ay mayroon ding bersyon ng kanilang nuclear triad kung saan mayroon silang kapabilidad na magpadala ng nuclear weapon gamit ang kanilang mga nuclear silo, mobile launcher, strategic bomber at mga nuclear ballistic submarine. Kung sakaling hindi mapigilan ang tensyon at tuluyang sumiklab ang apoy ng digmaan sa pagitan ng Agila at ng Dragon, ito ang masasabing pinakamapaminsalang digmaan sa makabagong panahon. Bagamat libo-libong milya ang layo ng dalawang bansang ito, ang tunay na banggaan ay hindi magaganap sa lupain ng mga Amerikano, kundi sa bakuran mismo ng mga Chino, sa Pacific, sa South China Sea at sa Taiwan Strait. Unahin natin ang senaryo sa Taiwan Strait. Ito ang pinakamainit na flashpoint sa buong Indo-Pacific. Nasa pagitan lamang ng China at Taiwan ang makitid na dagat na ito na may lapad na aabot ng 130 hanggang 180 kilometers, kasing haba lamang ng distansya mula Maynila hanggang Pangasinan. Para sa China, ang Taiwan ay itinuturing na rebeldeng probinsya na dapat ibalik sa kanilang kontrol. Nahiwalay ang Taiwan sa kanila matapos ang Chinese Civil War noong 1949 nang umatras ang pamahalaan ng Republic of China sa isla. Para naman sa USA at kanilang mga kaalyado, ang Taiwan ay simbolo ng demokrasya na kinakailangan nilang ipagtanggol. Kung sakaling sumalakay ang China sa Taiwan, tatlong malinaw na senaryo ang magaganap. Una, ang blockade o encirclement para putulin ang kalakalan at gipitin ang mga Taiwanese. Ikalawa, ang missile and air campaign para pahinain ang depensa at command and control ng mga Taiwanese. At ikatlo, amphibious invasion, ang pinakamapanganib at pinakamahirap isagawa. Sa madaling paliwanag, una, puputulin ng China ang daloy ng supply para igupo ang Taiwan ng hindi nagpapaputok ng armas. Pangunahing epekto nito ang matinding kagutuman at kawalan ng enerhiya na magpapahirap sa mga sibilyan ng Taiwan. Kung hindi nila mapipilit ang Taiwan sa isang mapayapang occupation makalipas ang blockade, susundan ito ng mas marahas na aksyon, ang missile and air campaign. Gamit ang mga short and medium range ballistic missile, pati na rin ang kanilang libo-libong cruise missile, papaulanan ng China ang mga paliparan, command center at depensang nakapaligid sa Taiwan.
Kasabay nito, gagamit sila ng mga heavy rocket artillery upang wasakin ang mga air bases at critical infrastructure ng Taiwan. Ang layunin ng ataking ito ay palambutin ang depensa ng mga Taiwanese para sa ikatlong senaryo. At ang ikatlo, ang amphibious assault ng mismong Taiwan, isang hakbang na napakakomplikado at puno ng panganib. Tinatayang aabot ng 300,000 hanggang 400,000 na mga sundalo ang kinakailangan ng China para pabagsakin ang Taiwan na suportado ng libo-libong barko, landing craft at mga tangke. Ang pananakop na ito ay isang tunay na bangungot pa sa logistics ng China. Libo-libong tonelada ng gasolina, bala, pagkain at pyesa araw-araw ang kinakailangan ng malaking Chinese invasion force para suportahan ang kanilang opensiba. Sa kabuuan, aabot ng milyon-milyong tonelada ng supply ang kakailanganin ng China na mapadala sa Taiwan sa paglipas ng mga linggo at buwan ng kampanya. Kakailanganin na tuloy-tuloy ang pagdating ng mga landing ships, mga roro at supply vessel. Marami rito ang kulang pa sa China habang tumatawid ng 130 kilometers ng dagat na puno ng mga bomba habang inaatake ng mga missile, drone at air attack ng mga Taiwanese. At hindi lamang ito ang kanilang sasalubungin. Nakaharang din sa kanilang puwersa ang libo-libong mga Taiwanese troops, mga coastal artillery, at mga anti-ship missile battery na nakapwesto sa mabundok at matitigas na baybayin ng isla. Ito'y dahil ang Taiwan ay isa sa may pinakaarmado at pinakahandang hukbo sa buong mundo dahil lagi nilang inaasahan ang pagsalakay ng mga Chino. Kaya naman, sino mang susubok na sakupin ang islang ito ay haharap sa dagat ng apoy at bakal. At higit sa lahat, ang pagsakop sa Taiwan ay laban din sa oras. Maikli lamang ang window ng mga Chino bago dumating ang responde ng mga Amerikano at kanilang mga kaalyado. Mga submarino, bomber at mga carrier strike group na maaaring pumutol sa supply line at lumunod sa buong Chinese invasion force. Ang sumunod na flashpoint naman ay ang South China Sea. Ang dagat na ito ang nagdurugtong sa Indian at Pacific Ocean. Dito nagdaraan ang hindi mabilang na mga tanker ng langis, container ship at mga merchant vessel na bumubuo sa one-third ng kabuuang global trade, katumbas ng trilyong dolyar na halaga ng kalakalan kada taon. Bukod sa daanan ito ng kalakalan, napakayaman din ang dagat na ito sa mga yamang dagat tulad ng isda, kabibe, lamang dagat at ang bagong tuklas na reserba nito ng langis at natural gas. Ayon sa mga pag-aaral, ang reserbang langis na matatagpuan sa South China Sea ay aabot ng 11 bilyong bariles. Karagdagan pa dito ang ilang trilyong cubic feet na reserba ng mga natural gas.
Dahil sa halaga ng katubigang ito, ito ay pinag-aagawan ng napakaraming bansa, kagaya na lamang ng Vietnam, Malaysia, China at ng Pilipinas. Para ipakita ang kanilang pagkamkam sa buong South China Sea, ang China ay nagpatayo ng mga artificial island na nilagyan nila ng mga runway, radar at mga missile system upang palakasin ang kanilang claim sa halos buong dagat. Bagay na tinututulan ng mga karatig na bansa tulad ng Vietnam, Malaysia at ng Pilipinas. Sa kabilang panig, regular na nagpapatrolya ang US Navy sa South China Sea upang igiit ang tinatawag na freedom of navigation at ipakita na hindi nila kinikilala ang malawak na claim ng China. At tayong mga Filipino, nasa gitna mismo tayo ng gulong ito dahil ilan sa mga reef at island na inaangkin ng China ay malinaw na bahagi ng ating exclusive economic zone ayon sa international law. Dahil sa matinding tensyon sa rehiyon, ang isang pagkakamali lamang ay maaaring magpasiklab sa isang digmaan na hindi pa nasasaksihan ng daigdig. Anumang agresibong insidente ay maaaring maging mitya nito. Halimbawa, ang pagtira ng water cannon o pagbangga ng mga barkong Chino sa mga barkong Filipino sa Ayungin o Scarborough Shoal, o di kaya ang biglaang pagsasara ng China sa pagdaan ng mga barko ng ibang bansa sa South China Sea. Kung sasabog ang giyera sa dagat na ito, magsisimula ito sa paglipad ng mga missile mula sa mga base ng China sa kanilang mga artificial island. Agara naman itong sasagutin ng mga barkong pandigma at submarino ng Amerika. Sa kalangitan, magtatagisan ang mga fighter jet at bomber ng USA at China, habang sa ilalim ng tubig, maghahabulan naman ang kanilang mga nuclear sub. Sa unang linggo ng labanan, susubukin ng China na kontrolin ang himpapawid at dagat gamit ang kanilang mga missile. Samantala, gagamitin naman ng USA ang kanilang mga carrier at mga long-range bomber mula sa Guam at Japan para wasakin ang mga Chinese military bases sa kanilang mga artificial island. Habang humahaba ang labanan, ang bilis ng logistics at suporta mula sa mga kaalyado ng magkabilang panig ang magiging susi ng tagumpay. Sa bahaging ito ng ating video, ating susuriin kung ano nga ba ang maaaring maging resulta ng labanan sa dalawang lugar na ito. Invasion of Taiwan. Sino nga ba ang magwawagi? Para masagot ito, kinakailangan muna nating alamin kung ano nga ba ang goal ng dalawang panig sa senaryong ito.
Para masabing tagumpay ang mga Chino, kinakailangan nilang makamit ang mga sumusunod na objective. Una, ang ganap na pagpaligid sa Taiwan. Ikalawa, okupahin ang mga estratehikong lokasyon ng isla, gaya ng mga paliparan, pantalan, city center at mga government offices. Ikatlo, pilitin o palitan ang pamahalaang Taiwanese ng mga pro-China officials. At ikaapat, pigilan ang pahingialam ng USA at mga kaalyado nito sa Taiwan sa pamamagitan ng mabilis na occupation ng isla, political na pakikipag-usap, o pananakot gamit ang kanilang mga carrier killer missile at iba pang mga long-range asset. Kung maisasakatuparan ang mga ito bago makapagpadala ng US reinforcement, maipoproklama ng Beijing na naabot na nila ang kanilang strategic success kahit hindi pa nila nasasakop ang buong Taiwan. Sa isang maikling digmaan malapit sa Taiwan, lamang ang China dahil sa kanilang home court advantage. Dahil nasa layong humigit kumulang 130 kilometers lamang ang Taiwan mula sa mainland China, madali nilang takpan ang himpapawid ng isla gamit ang kanilang mga fighter jet, drones at libo-libong ballistic at cruise missile. Sa distansyang ito, halos lahat ng pangunahing base at lungsod ng Taiwan ay nasa range ng kanilang artillery at rocket force, bagay na nagbibigay sa kanila ng agarang kalamangan sa unang labanan. Ngunit ang kalamangang ito ay panandalian lamang. Habang malakas ang unang bugso ng China, kinakailangang matapos kagad nila ang kampanya bago pa makarating ang buong puwersa ng US Pacific Fleet at mga long-range bombers mula sa Guam at Japan. Kapag nagtagal ang operasyon, masusubok ang Chinese logistics kung saan kaya ba nilang maghatid ng milyon-milyong tonelada ng supply araw-araw sa ilalim ng tuloy-tuloy na pambobomba at mga submarine attacks ng USA at mga kaalyado nito. Sumunod, kakayanin din ba ng mga Chino na kontrolin ang langit laban sa mas sanay, mas maraming eroplano at mas battle-tested na US Air Force? Para sa panig naman ng mga Amerikano, ang kanilang objective sa labanan sa Taiwan ay panatilihing buhay lamang ang isla at palayain ito sa hawak ng mga Chino. Hindi nila kinakailangang masakop ang mainland China. Kabaligtaran ng mga Chinese, ang oras ay nasa panig ng Amerika dahil habang tumatagal ang digmaan, mailalapit nila ang kanilang malaking resources sa malalapit na base ng kanilang kaalyado sa Asia. Kinakailangan lamang gawin ng mga Taiwanese na patagalin ang labanan para makabuelo ang mga Amerikano. Ngayon naman, ating pag-usapan ang senaryo kung sakaling magkaroon ng American and Chinese confrontation sa South China Sea. Para sa mga Chino, ang kanilang layunin ay gawing internal lake ang South China Sea. Kontrolin ang mga choke points nito, itaboy ang US Navy palabas dito, at ipakita sa daigdig na ang kanilang 9-dash line ay hindi lamang guhit sa mapa, kundi isang katotohanang militar.
Para naman sa mga Amerikano, malinaw ang kanilang objective. Panatilihin ang freedom of navigation sa South China Sea. Protektahan dito ang kanilang mga kaalyado tulad ng Pilipinas, Vietnam at iba pang bansa at pigilan ang iisang bansa na dominahin ang napakahalagang dagat na ito. Kung sasambulat ang giyera sa South China Sea, pinaniniwalaan ng ilang mga military expert na iikot ang mga unang labanan sa mga artificial islands ng China. Ang magiging pangunahing armas sa mga Chino sa engkwentrong ito ay ang kanilang mga pre-positioned missile sa kanilang mga isla. Magsisimula ito sa mga opening salvo ng missile attack mula sa mga Chinese bases sa South China Sea. Ang kanilang punteriya, ang mga naval asset ng parehong USA at mga kaalyado nito sa rehiyon. Kung tatargetin ng mga Chino ang mga American bases sa Pilipinas, agarang gagana ang Mutual Defense Treaty ng mga Filipino at Amerikano kung saan pahihintulutan ang paglalagay ng mga military asset sa mga military bases ng Pilipinas. Susundan ito ng pag-atake ng mga carrier strike groups ng USA na magtatangkang pasukin ang First Island Chain laban sa mga missile defense system ng China. Sa kalangitan, susubukin ng dalawang panig na makamit ang aerial domination kung saan magsasalpukan ang mga stealth fighters at bombers ng USA at China sa South China Sea. Maging ang ilalim ng dagat ay magiging battlefield din. Dito, hahabulin ng mga submarine ang mga supply convoy at carrier group ng isa't isa na naglalayong putulin ang lifeline ng dalawang kampo. Habang tumatagal, susubukin ng China na magpakita ng mabilis na kontrol sa dagat at himpapawid. Ngunit, katulad ng sa Taiwan Crisis, oras din ang kanilang kalaban. Habang tumatagal ang labanan, papabor ito sa mga Amerikano kung saan makapagpapadala na ito ng mga reinforcement mula sa Guam, Japan at iba pang mga military bases nila. Sa huli, ang tagumpay ng China ay nakasalalay sa mabilisang pagkubkob sa South China Sea, makapaglagay ng maraming depensa rito at gawing napakamahal pa sa mga Amerikano na bawiin ito. Samantala, ang tagumpay naman ng USA ay nakadepende sa kanilang kakayahang patagalin ang labanan at pigilan ng mga Chino na makapaglagay ng mas maraming depensa sa buong South China Sea. Pero mga komrad, ito ang realidad. Kung giyera lang ang pag-uusapan, parehong halimaw ang USA at China. Merong mga armas, puwersa at kakayahang magwasak sa tindi na hindi pa nakikita sa kasaysayan. Pero real talk lang, kapag sumiklab ang digmaang ito, lahat tayo ay talo. Milyon-milyong buhay ang siguradong mawawala. Ang ekonomiya naman ng mundo ay siguradong titigil at guguho, at ang mga dagat na pinag-aawayan siguradong mapupuno ng apoy at dugo. Sa digmaang ito, walang tunay na panalo. Lahat tayo ay talo. Pero ikaw, kung sakaling magbanggaan nga, saan ka papanig? Sa agila o sa dragon?
Naghahanap pa ba kayo ng episode kagaya nito? Nais kong i-recommend sa inyo ang ating video tungkol sa gaano nga ba kalakas ang Amerika at ang China. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin at pahalagahan ang mga kaganapan sa daigdig.